Mag-align tayo ng ilaw. Kita mo, mababa doon. Yung kanan, mababa. Yung kanan niya, mababa. Ito, mataas. Yan, titingnan natin. Hanggang dito siya. Dito siya. So, mababa siya, oh. Mababa siya din dito. Nasa tama to yung linya nito. Ilaw niya. Oh, nandito siya. Pag dito siya, banda, ang taas, oh. Ang taas, abot dito. Yan, titingnan natin.
Ganyan, laylay.
Ilay, ilay, ilay. I-align. Saksak mo. Ito po dito, adjustan natin. Ito po yung adjustan niya. Dalawa. Oh. Yan, kaya isang isa adjustan nito. Ah, dito isa. Ah, dito yung isa. Kasi Spider-Man to, dalawa adjustan, you know. Yan, at saka ito. Ito. Ngayon, ang gumagana ay low. Low muna yung gumagana. Ito yung dito tayo. Dito to mag-adjust. Dito. Spider-Man to, kaya dito tayo mag-adjust. Titingnan natin. Yun, mataas. Mataas, oh, yeah. Yan, titingnan natin paano mag-adjustin. Yan, i-adjust na natin to lahat. Uh, yan, adjust natin to lahat. Uh, yan. Si dalawa to. Yan, pahigpit lang siya ang pa-adjust na ito. Pahigpit. Uh, pahigpit lang siya. Yan, titingnan natin kung nasa level na. Ba, bumaba na siya mga ka-idol, oh. Bumaba na siya. Oh, halos parehas na sila, oh. Dito na siya banda. Yan, oh. Ito natin. Oh. Okay. Tapos titingnan natin dito. Halos pantay na sila mga ka-idol, oh. Tingnan mo. Yan, at saka yun. Halos pantay na sila. Diba? Pero ngayon, tirahin pa rin natin. Adjust pa rin natin. Kunti pa. Na-adjust ko na ito. Marami na kong in-adjust dito sa isa. Ito. Marami ko na-adjust dyan. Yan, oh. Marami na. Dito na naman tayo. Pahigpit. Yan, pahigpit lang. Oh, tingnan mo. Oh. Pahigpit lang siya. Yan. Kanina, kanina dito yun. Nakita natin sa video. Dito yung kanina. Dito yung kanina sa kulay na to. Yan, ito pagbasihan natin mga ka-idol. May kulay yan. Yan, oh. May kulay. Kaya level na dito yan, oh. Ngayon, halo, ano na sila. Pantay na sila, oh. Kaya lagyan natin yung upuan, ha. Alisin na, Bray. Yan. Ilagay natin yung upuan. Nandito siya banda. Yan. Yup. Ilagay din natin dito.
Hmm. Diba? Nandito na rin. Dito lang kasi nakaharang. Ano yan? Yan. Level na. Kunin mo, Bray. Yan o. Pantay na. Pero adjust pa natin. Sure ball na natin. May madali lang naman siya mag ano. Madali lang naman magpataas. Okay, adjust natin. Idol, pantay na mga idol. Yan, tama na yan idol, yung adjust natin ng ilaw. Kita mo naman oh, level na level talaga oh. Diba? Naka-level na. Yon. Ayos na yan. Hindi katulad kanina, nasa mataas yun. Okay na yan. Ngayon, titingnan natin yung bright. Sa bright na naman tayo ito. Sa low kasi yan, low. Titingnan natin si bright. Yun, oh. Pantay naman sa bright, idol. Sa bright, pantay. Pantay sa bright. Walang problema yung bright. Pantay sila. Tingnan mo yung sinag at saka yun. Parehas. Sa, ang nagka-problema lang talaga siya sa sa low. Yun, oh. Ngayon, pantay na siya. Kita mo naman mga idol, oh. Pantay na, di ba? Kita-kita naman. Okay. Ganyan pag-adjust, idol, natin headlight natin na mataas or mababa. Paano? Pag mababa, paluwag. Pag mataas, uh, pahigpit. Yun. Ngayon ay pag-light. Papag-light natin. Walang pag-light siya. Yun. Ah, ah pag-light. Ah, pag-light. Yan, nakapag-light na yan. Yan. Ito. Patay. Ito, pag-light. Yan. So, titingnan natin bakit siya ayaw umilaw. Ayaw daw umilaw yung pag-light. Yun, wala talaga. Oh, wala talaga. Bakit wala di umilaw? Kailangan natin tester yan. Testerin natin bakit wala sa ilaw pag-light. Ilaw. Tingnan mo mga idol. Paano iilaw yan? Eh, sakit oh. Yung sakit na iwan oh. Di pala kinabit. Yan, ikabit natin. O, paano iilaw? Ay, nako. Andito yung sakit. Hindi nakasalpak ngayon. Isalpak natin. Para malaman natin kung may ilaw. At i-tester mo natin para sigurado. Bye, hawakan mo, Bray. Yan, tester natin. Hawakan mo. Oh, mayroon. Mayroon positive. Isaksak natin. Paano iilaw? Titingnan mo doon sa harap. Ano pag light? Kadili ah.
Mukhang iba pa sakit ito ah.
Ay, ba yan? Ayan.
Oh, mayroon na. Oh, mayroon na pag-light. Oh, kita, umilaw na. Titingnan natin sa kabila. Steer. Alam na natin. Bakit tayo umilaw? Op, nasaan? <laughs> Ah, dito rin oh. Oh, ito mga ka-idol. <laughs> Hindi rin nakakabit. Paano iilaw? Oh. Paano ilaw pag-light natin? Oh, ni-repair. Ni-repair ang pag-light. Ngayon, titingnan natin. Saksak natin dito. Kung bakit di umiilaw. Yan. Yan, yan oh. Yan oh, ay. Yan oh. Saksak natin. Oh. Meron oh. Naglulos to, isa. Yan oh. Meron pala ilaw eh. Hindi lang naisalpak. Alam bihira oh. Kabigyan mo manibela kaliwa. Yan, hindi pala nasalpak ng wire. Kaya pala hindi ilaw. Hindi talaga ilaw pag light pag hindi nisinalpak. Bihirang bakit oh. Ito, ni-repair na lang to. Yan. Okay na mga ka-idol. Basta napailaw natin. Diskarte na lang to. Paano rin siya hindi maglulos. Okay. Yan, ganun mga ka-idol. Pag-adjust ng headlight natin. Ayan, napagana lahat ng hinaing. Ito yung request. Ah, ito papel. Ay, dito. Ayun na. Hmm. Yan, ito po yung gawain. Yan o. Lagotok pag brake. Umaalog sa kanan. Manubela wala sa line. Wag, wag, wag mo na. Pag light, align headlight. Okay, nagawa natin to lahat. Ingay, ingay sa pag Lapit ito mga kaidol, baluktot oh. Kakabili lang itong sasakyan, tinan mo itsura. Hindi na tingnan. Yan, pinamintin sa atin kasi maingay pag namirino. Yan. Ginawa. Winilding, you know. Winilding. Tapos yung tie rod bar. Nasa may tie rod bar. Yung tie rod bar, yan. Winilding din. Oh. Preno, umaalog kanan, manubela, sentro na. Yan, sentro mo, manubela mo na. Yan, sentro. Op, yan, sentro. Nakasentro yung gulong. Kita mo, sentro-sentro yan ha. Mm. Nakasentro yung gulong. Siyempre, nakasentro yung manubela natin. Kita mo, nakasentro. Kanina, kagabi daw, ito yung iniwan kagabi, nakaganito yung forma kagabi. Paling. Ngayon, nasentro na. Yon mga ka-idol. Okay? Yon, ayos na mga ka-idol. Lahat ng hinaing niya dito, lahat ng request niya, nagawa natin ng maayos. Okay, bye-bye.